Sa Biblia malinaw, Panginoong Hesus mismo nagsabi na kung may magsasabi na sila ang Kristo, huwag kayong maniniwala dahil walang nakakaalam ng pagbabalik ng Panginoong Hesus. Pero pwede nga bang dumating na siya dahil nga sinasabi, walang nakakaalam. Kung babasahin natin ang Biblia, malinaw ang mga sinasabi ng kasulatan na merong magaganap muna na malaking pangyayari sa mundo bago dumating ang Panginoong Hesus. Totoo ba na nasa China na daw si Jesus? Huh? Tingnan natin. Si Jesus nasa China na daw. So grabe nung narinig ko itong ano, topic na to, no. Uh, naging emergency to sa akin. Actually, hindi ito dapat yung ano ka, uh, isushoot ko sa YouTube ngayon. Pero dahil ano, uh, talagang dagsa yung tanong sa akin sa TikTok, sa YouTube, tapos sa Messenger, sa Facebook. So may mga nagtatag pa sa akin, no. So actually, somehow, inaaral ko na itong ano, bagong sulpot na religion na to, no, na talagang sinasabi, si Jesus daw talaga is nagkatawang tao bilang babae at nasa China na daw. So kapatid, grabe, uh, pag-aaralan natin ngayon yan. So ilalatag natin kung ano ba talaga sinasabi ng Bible. May katotohanan ba to? Tandaan po ninyo, ah, yung salita ng Diyos ang magre-reveal ng katotohanan. Pero bago yung mga kapatid, kung bago ka dito, please consider subscribing, no? Palagi tayo nag-upload ng mga godly content dito, may kinalaman sa current event, apologetics, end times, miski sa mga pang-araw-araw na pangangailangan natin sa buhay. So shout out nga din nga pala, no, sa mga masugid nating ano, viewers simula nung una from TikTok, sa YouTube, sa Messenger, no. Salamat sa inyo dahil sa inyo ano, uh, na-inspire ako. So God bless mga G. So rektahan tayo mga kapatid, no. Gusto ko sabihin sa inyo yung kumakalat na balita na si Jesus is nagkatawang tao at nasa China is isang daang porsyentong fake news. So bakit kaya mo babasahin natin sa Bible? So sumunod kayo sa akin. Ito sinasabi sa Matthew twenty-four verse four to eight, sabi, sumagot si Jesus, mag-ingat kayo upang hindi kayo maligaw ninuman. Maraming paparito sa pangalan ko at magpapanggap na sila ang Kristo, at marami silang maliligaw. Makakarinig kayo ng mga labanan at makakabalita ng mga digmaan sa iba't ibang dako. Ngunit huwag kayo mabahala dahil talagang mangyayari ang mga iyon. Bagamat hindi pa iyon ang katapusan ng mundo. Maglalaban-laban ang mga bansa at gayon din ang mga kaharian. Magkakaroon ng tagutom at lilindol sa maraming lugar. Ang lahat ng mga ito'y pasimula pa lamang ng mga paghihirap na tulad ng isang babaeng nanganganak.
So yung mga kapatid, sinabi ni Jesus, no, sa Mateo twenty-four, di ba? Okay. Mag-ingat kayo kasi maraming paparito at magsasabi na sila ang Kristo. So alam nyo actually si Quiboloy number one, no, sa atin, our very own, no, sa Davao, no, sinabi niya siya daw yung Kristo. Tapos ngayon meron ding ano, Kristo dito sa China. Actually gumawa na ako ng mga video dyan, no, mga nagpapanggap na Kristo. So kapatid, no, uh, sinabi rin ni Jesus, pas, panimula pa lang to. Okay? Uh, sa history ng sangkatauhan, yung nineteenth century hanggang year two thousand, ito daw yung pinakamaraming namatay sa digmaan. Okay, so alam po ninyo, no, kahit nangyari itong mga digmaan na to, mga lindol, mga tagutom, no, sa kalahat ng mga sakuna, sinabi ni Jesus, ano, hindi pa yan yung katapusan ng mundo, kundi ito pa lang daw yung panimula. So kapatid, no, unang-una, kasi ito yung time na si Jesus is ano na siya, no, nakapasok na siya sa Jerusalem. Actually, ito yun para alam yung uh, background ng story. Si Jesus, no, nakapasok siya ng Jerusalem, doon na siya mamamatay. So ngayon, tanong sa kanyang mga disciple, kailan mangyayari yung katapusan? Ayan yun, okay, sa Mateo twenty-four, no, maganda basahin po ninyo. So, ang isang sinabi ni Jesus, huwag kayong maniniwala, mag-ingat daw kayo. So as in, mag-ingat, bakit kamo? Ayan nga, maraming mga bulaang propeta, mga peking Kristo na magsasabi na sila yung Panginoong Jesus. So alam niyo, no, yung pagbabalik ng Panginoong Jesus, yung rapture sa kanyang second coming, sinabi ni Jesus, no, ah, para siyang magnanakaw na darating na walang nakakaalam na kahit sino. So ngayon, bakit ko nasabi na isang daang porsyento ako na etong nasa China is ano, talagang peke, di ba? Kasi, okay, wala naman pala nakakaalam. So, pwedeng dumating na nga ba siya? So, kapatid, napakahalaga nito malaman natin na may palatandaan na binitawan ng Panginoong Jesus, okay, at si Apostol Pablo na magsasabi na etong event na mangyayari na to, ang kasunod na nito is yung pagdating ng Panginoong Jesus. Kung may magsasabi sa inyo, narito ang Kristo o naroon siya, huwag kayong maniniwala, sapagkat may lilitaw na mga huwad na Mesiyas at mga huwad na propeta. Magpapakita sila ng mga kamangha-manghang himala at mga kababalaghan upang iligaw ang marami kahit ang mga hinirang ng Diyos. Tandaan ninyo, ipinagpauna ko nang sabihin ito upang kayo'y maghanda. Kaya't kung sabihin nila sa inyo, naroon siya sa ilang, huwag kayong pumunta roon. Kung sabihin naman nilang naroon siya sa silid, huwag kayong maniniwala. So ayun mga kapatid, no, napakalinaw, sinabi ng Panginoon, no, ah, talaga may mga lilitaw na magsasabi, andi dito daw yung Misaya, tas ito mga kapatid matindi, magpapakita daw sila ng mga kaano, kamanghamanghang himala. So ngayon dahil sa mga miracle na to, maraming madadaya miski yung mga hinirang. So kaya nga sinabi ng Lord, no, ah, pinagpauna niya na ito sa atin para tayo ay makapaghanda. So alam po ninyo, napakahalaga nito kaya maraming naliligaw, maraming naniniwala sa mga yan. Alam niyo, nadala sila ng emosyon eh. Saka tingnan po ninyo, no, sinabi ng Lord, ah, Pinagpauna niya na ito sa atin para makapaghanda tayo. So alam niyo yung mga naniwala dyan, ito yung mga tao na hindi nagbabasa ng Bible, hindi inaaral yung salita ng Diyos. So ngayon dahil may lumabas na miracle na kamangha-mangha, kagilagilalas, may nagpipreach na mukhang magaling magsalita to, may mga testimony kuno na kung ano-ano. Kapatid, no? Sinabi ng Lord dyan, no? Mag-ingat. Okay, so ayun yun, kapatid, no? Kaya dito, lagi yung sinasabi, magbabasa kayo ng Bible. Magbasa kayo ng Bible, bumili kayo. Okay, huwag kayo basta-basta maniniwala sa mga preacher. Mga kapatid, no, si Jesus mismo nagsabi. Tandaan po ninyo ang demonyo is, ano siya, tuso siya. Hindi siya magpapakita na nakakatakot. Papakita siya na parang anghel ng liwanag na talagang may kabutihan para ma-attract yung mga tao. So kapatid, no, sinabi dito, sa binasa natin, pag mayroong magsasabi na nandoon daw siya sa Ilang or sa China o sa Davao, kapatid, huwag kayong maniniwala. So ngayon, nasa Christian, ano nga ba yung panghahawakan natin na ebidensya na magsasabi na etong mga to is peke, no? Ano nga ba yung sinabi ni Apostol Pablo sa kani Jesus? So ito sinabi ni Apostol Pablo sa mga taga-Tesalonica. Mga kapatid, tungkol naman sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo at sa pagtitipon sa atin upang makapiling niya, nakikiusap kami sa inyo na huwag agad magugulo ang inyong mga isipan o mababahala kung mabalitaan ninyong dumating na ang araw ng Panginoon. Huwag kayong maniniwala kahit sabihin pa nilang iyon ay pangangaral o pahayag o isinulat namin. So okay mga kapatid, sinabi ni Apostol Pablo sa mga tiga, tiga ano, Thessalonica, no, eh ito daw yung ano, ah, palatandaan na muli nang babalik ang Lord. So sinabi niya, huwag daw maguluhan. Tapos sinabi niya pa nga dito, huwag daw ano, maniniwala kahit daw may nagsabi o may nagsulat na sinasabi na galing daw sa amin or galing sa kanila. Huwag daw maniniwala. Bakit kamo? Kasi merong uh, matibay na proof na ito talaga yung mauunang mangyayari. Ito sinasabi. Huwag kayong padadaya kanino man sa anumang paraan. Hindi darating ang araw ng Panginoon hanggat di pa nagaganap ang huling paghihimagsik laban sa Diyos at ang paglitaw ng suwail. So yun mga kapatid, no, napakalinaw. Sinabi ni Apostol Pablo na okay, huwag kayong padadaya kasi nga bago dumating yung dakilang araw ng Diyos, is either yung rapture sa second coming mga kapatid, no? Okay, kailangan muna daw mangyari yung paglapastangan. Okay, kailangan daw muna may lumabas. So kailangan daw lumabas yung suwail. So actually ganito, yung suwail na to is walang iba kundi yung Antichrist. So kung babasahin natin yung kasunod na verse, no, sa verse four, itataas niya ang kanyang sarili at kakalabanin ang lahat ng kinikilalang Diyos at sinasamba ng mga tao. Uupo siya sa templo ng Diyos at magpapakilalang siya ang Diyos. So yun mga kapatid, di ba? Uupo siya sa templo. Actually, ito yung sinasabi rin ni Daniel. Sinabi rin ni Jesus, no, sa Mateo ano, twenty-four verse fifteen. Unawain ninyo itong mabuti. Kapag nakita ninyo nagaganap na sa dakong banal ang kasuklam-suklam na kalapastangan ng tinutukoy ni Propeta Daniel. So yun mga kapatid, napakalinaw. Okay, kung babasahin nyo talaga yung Bible, alam hindi kayo maliligaw. So ngayon, ang dami naglalabasan, nagki-claim sila yung Kristo.
Kapatid, huwag kayo maniniwala. Kailangan munang ma-reveal yung Antichrist. Kailangan munang, okay, ipagawa yung third temple sa Jerusalem. Okay, so ngayon wala pang nagpo-proclaim sa yung Antichrist, hindi pa ginagawa yung third temple, wala pang umuupo doon na sinasabi, ako yung Diyos, wala pa. So kapatid, kailangan munang mabuo tong third temple, ipoproklama ng Antichrist na siya yung Diyos. So ayun kapatid, saka darating si Kristo. So kung kailan darating si Kristo, hindi natin alam, pero napakalinaw, sinabi ni Jesus, sinabi ni Propeta Daniel from Old Testament, sinabi ni Apostol Pablo, kailangan muna lumitaw yung Antichrist. I hope naging clear po sa atin mga kapatid, lalo na kung ikaw is yung ano, nadali ka dyan, naniniwala ka na si Kristo is nasa China. Kapatid, isang daang porsyentong kasinungalingan niya, sinabi ni Jesus, no, marami magpapanggap na sila ang Kristo na magliligaw sa marami, miski mga hinirang ng Diyos. So kapatid, alam po niyo, pinagpauna na ni Jesus yan. Kung nagbabasa tayo ng Bible, makikita natin yung guide ng Lord. Okay, yung Holy Spirit nandyan, no? Talagang i-guide tayo sa katotohanan, yung salita ng Diyos nandiyan dyan, kapatid. Mauuna muna yung Antichrist. Okay, so wala pang nangyayaring ganun. So, kung ikaw is Christian ka na alam mo, may kakilala kang uh, naniniwala dito, please share this video, no? Para ano, ma marinig nila. Alam po niyo, seryoso tong bagay na to, no? Naglalabasan na tong mga uh, maling katuruan, maling Kristo, mga peking propeta, mga bulaang mga ngaral. So kapatid, napakahalaga ng mission natin, no? Hanggang malaya pa tayo, wala pang persecution, share natin yung Word of God. So ilang kapatid, no? Uh, kung bago ka, please consider subscribing, comment down below your opinion, no? Kung may mga verses kayo na makakatulong pa, mga supporting evidence na talaga magpapatunay na mga peking Kristo nga ito lumalabas at hindi pa talaga ito yung katapusan. So kapatid, comment nyo lang. So yung mga kapatid, kita kita isunod na video. God bless.